Nandito ako ngayon sa beach ng Boracay. Kaya, napakaraming tao yan. Ito yung sunrise. Yan, sunrise ng ano ng Boracay. Maraming tao rito. Sa gabi, masarap mamasyal dito. Una-una, marami mga activities pagka gabi. Yan. Marami din mga foreigners. Marami, may mga mestiza rito. Yan, yung mga nakatayo na yan. Oh. Eh, oh, ibig sabihin, oh, hindi na nawawala yan. Yo, marami doon sa parte yun, sa dagat doon. Oh. Yun, marami na naliligo. Eh. Yan. Isa na rin ako sa enjoy dito. Kumbaga sa ano eh, our time is short. So, kailangan mag-enjoy na. Ano, parang ang buhay ko eh, parang bang ano ng uh, sunset. Yung papalubog na. Pero ako, ayaw, hindi pa ako lumulubog. Tuloy-tuloy pa rin. Nakikibaka o kaya eh, uh, patuloy na tumutulong kahit paano sa mga mga walang mga nangangailangan. Halimbawa, hindi naman kinangailangan ng pera, hindi. Yung mga ibang bagay na pwede mapapakinabangan nila. Ito yung linaw ng dagat. Oh. Yan o, linaw ng dagat. Sarap nga. Tama-tama lang yung klima. So, wala kang masabi dito. Ang kagandahan dito, pag may budget ka, malaya ka makapamasyal sa gusto mo. Wala makapagsasabi kung ano ang ating magiging buhay sa darating. So hanggat malakas, kailangan magsaya ka. At may pananalig sa ating Panginoon Diyos. Huwag mong kalilimutan yun. Magkaroon ka ng panalangin, tiwala sa Diyos, yung gabay ng Panginoon Diyos. Sundin mo. Yan pa rin yan. Ang tao, isa hindi natin masasabi kung ano yung nasa loob nila.
Marami pa rin, patuloy na nakikibaka sa buhay. Patuloy pa rin nakikipagsapalaran. Kung ano magiging buhay nila sa hinaharap, wala makapagsasabi. So, ang ano lang dyan yan, enjoy na lang. Katulad yung ginagawa ko, enjoy. Habang kaya pa, habang nakakalakad pa, huwag lang tatakbo. Kita mo naman, oh, kapalubog ng araw. Naroon pa rin yung mga ibang tao na nawawala ng pag-asa. Pero may pag-asa sa bagong pagsibol ng araw sa silangan.